Ito. Hapon na. Ang mangyayari ngayon mga kakugi, dito muna kami magstay kay ano, sa farm ni Boss Joel. Dito namin hihintayin sila Stephen, Boss Jojo, saka si Cosme. So kami ni Antit dito guys. So dito kami magstay for 2 nights. Yan. Mamaya, ligo kami dyan. Tit boy!
Kapagod.
<laughs> Sarap talaga mag-farm visit mga kakugi.
Kapagod talaga, kakugi.
Dapat magkugi lang, magkugi. Boss Nan, yung tubig dito galing sa bukal.
Oo, galing sa bukal.
Continuous to, non-stop.
Continuous yan.
Tapos paano mapalitan ng tubig ang ano? Pool.
Yung galing to sa bukal, pag napuno na yan, pabayaan lang.
Ah.
Pag daw lumabas ng lumot, kaya buksan yung drainage. Drain agad.
Wash out na, wash out.
Awas out. Oo.
So palaging fresh ang tubig pa dito.
Oo. Kita mo, nilulumot.
Pwede pa mainom to.
Oo, yung inom natin doon.
Ay, yung iniinom natin.
No.
Ay, yun pala yun.
Oo.
Hindi pala masarap.
Tunay ito, walang halong chemical.
Ito talaga ang mineral nga water.
Walang chlorine. Oo.
Itong tunay na mineral.
So dito, Tet.
Hindi ito naninira ng buto.
Yun nga. Sana may ano tayo guys.
May whisky.
Nakapadala tayo ng ano. Oh, mainom sana.
Oh, mainom tapos
Oh, kahit ano, San Mig Light ba?
di masarap yung Fundador Light. Diba, boss Nan?
Fundador Light daw.
May mga Tanduay Light yan eh.
No, mga Tanduay Light pwede. Ah.
Mga kakugi!
<laughs> Bakog yun. <laughs> Tatayas buwan. <laughs> Layat na. Hadlok sa mo, nakiba mo langoy. Siman, nakiba mo langoy.
Masa pang guna.
Guys, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, second day natin dito ngayon sa RSL Game Farm. Dito kay Boss Joel Lacson. Ay, sarap. Dito kami nag ano guys, nag-overnight kami ni Antit. Andun si Antit. Tulog pa. Sarap. Guys, alam nyo ba, naggrabe ang ginaw kagabi dito. Ang lamig. Sarap matulog kahit walang aircon. Ha. Sarap talaga guys pag may ganito kang farm. Talagang farm talaga. <laughs> Farm na farm talaga. Ito ang morning dito sa ano, sa farm ni Boss Joel. Sarap. Sarap pakinggan ang mga boses ng mga manok. Dito kami tulog guys, oh. Diyan sa loob. Gisingin natin si Antit. Tit boy. Wapa mata tit boy. Tulog pa tit boy. <laughs> Guys, early morning, nag herbal tea tayo. Aloe tea early in the morning. Yan. Ito pala guys, oh. Ito yung iniinom ko. Herbal aloe tea. Yan. Pang cleansing early morning mga kakugi before taking any other foods. Dapat warm, mainit na tsaa in the morning. Si Antit tulog pa rin hanggang ngayon. <laughs>
Gana na yan.
Kupuha niyo.
Ha?
Gwapuhan.
Kaya kapilar?
Ha? Oo nga.
Kapilar yun. Ano tawag yan? Sinisita, no?
Oh, sinta.
Sinisita sa yung galit sila.
Pilosopo.
Pilosopo. Hindi tayo galit sila.
Dito guys, ang mga nandito sa area nito, talagang mga aces na. Ang bintahan nito iba sa lahat ng mga binebenta dito sa RSL JRL Game Farm. Dito, bili ka dito, 25,000 ang isa, minimum of 10.
Ganda yan.
Ganda to, gwapo to. Oh, gwapo nito.
Oh, gwapo. Yun ang dalawa, oh.
Oh, yung isa kabila rin.
Ito pa, oh.
Sir Tepen, kumusta yung biyahe?
Oy! Okay lang.
Ha?
Fast and Furious.
Jason Statham?
San Carlos to Murcia.
Murcia?
1 hour.
<laughs>
Parang ang brake ko nakagano yung ano ko.
Murag sikat sa ka.
Oo.
Boss Jojo, Jason Statham, Fast and Furious?
Fast and Furious.
165.
Pila?
Bagong ano.
165.
My God! <laughs> Boss Cosme?
Only from Cusinata to going to Mambukal, mga 20 minutes lang.
20 minutes.
<laughs>
Ang bilis ng takbo namin dito sa pumunta ng 1 RSL.
Wala extra brake pad.
Walang break-break, Kakugi. Kasi madadali kami.
<laughs>
Excited kami kasi akala namin may
Nag-ukay na ba?
ganon-ganon ba, nag ganon-ganon. Pagdating namin, wala.
Tulog.
Tulog pa.
<laughs> Nauna pa kayo, nauna pa kayo.
Kasi ano na eh, parang puyat sa ganon-ganon.
Astang grabe ya. Astang grabe ya. Astang grabe.
Guys, ang ganda ng mga manok na naipakita natin ngayon dito sa RSL, dito sa RSL JRL Game Farm, mga kakugi, nila Boss Joel. Iba sa mga manok na naipakita natin last time. Yun, ano yun? Piling-pili talaga yun mga kakugi. 25,000 minimum of 10 or 12. Piling-pili na yun mga kakugi, mga aces na yun. Hindi palaging pinapakita ni Boss Joel yun. Kasi kadalasan ang gumagamit nun, yung daddy na niya. So yun mga kakugi.
Hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Hindi pa tayo tapos mga kakugi ha. May iba pa tayong pupuntahan. Ito pang madalian lang to mga kakugi kasi may iba kaming ginagawa ngayon dito. May iba kaming sadya tapos dumadaan lang kami sa mga farm na kakilala namin.
Good morning guys, mga kakugi! Ngayon guys, papunta kami kay Idol Charlie Lacson. Yung sinabi ko sa inyo guys ba, yung si Charlie Lacson guys, bumibili yan kay Red Game Farm. Yung broodcock talaga. Yung ano, yung ginagamit talaga ni Red guys, mga kakugi. Tapos yung gusto mag-inquire sa kanya, pwede din. Pwede kayo mag-chat sa kanya, pwede din sa amin, yung mga pasabay. Yung breed niya, yung mga 3 years old na nga cock nga ni Red Game Farm. Yung selection niya talaga, tapos binibili niya pagka mga 3 years old ba? 'Di ba, Col?
Yeah. Yan. Guys, good morning mga kakugi. Ito. Tuloy-tuloy pa rin yung ano natin dito ngayon. Yung gagawing farm visit. Pero ang isa sa mga pinaka-importante ngayon guys, itong pagpunta natin kay Charlie Lacson. Bibili tayo ng mga materyales. Si Stephen, si Jojo, bibili ng mga materyales. Baka si Antit din. Tapos ito, kumustahin natin si Boss Charlie. Saka kumustahin din natin yung farm niya guys. Tingnan natin. Tapos kung ano yung mga hindi natin nagawa last time, tingnan natin gawin natin ngayon. At abang-abangan nyo rin mga kakugi kay Manny Diliba. Isa yan sa bago nating bibisitahin. At saka baka mamaya balik kami kay Wakela din. At yung isang farm, side trip namin, baka madaanan.
Chrome.
O ano kasi guys, parang konti lang yung oras talaga pag dito ka sa Bacolod, dami mo talagang gustong gawin. So yun guys, ito na, papasok na tayo sa kapwestuhan.
Ito guys, mga kakugi, papasok tayo sa Kampistuhan kasi yung farm ni Idol Charlie Lacson malapit lang sa Kampistuhan.
Hindi, kapwestuhan yun. Pero malapit dun sa resort.
Kampistuhan day. Malapit sa resort. Tapos yun, silang Boss Jojo, silang Stephen at saka si Boss Kusmi nandun sa pick up.
Nauna na sa pick up.
Nakauna sila. Shout out pala kay Nelson Abad, Boss, kay Norman Tejero. Siyempre yung shout out pala kay yung subscriber namin na pinakasulit, Koja Game Farm, Ma'am Erna. Ma'am, nanami diri ma'am. Mag-vlog may lisudag Tagalog oy. <laughs> Amping mo diha pirmi Ma'am Erna, Boss Kaloy, kita-kita tapon.
Tingnan nyo guys. Nagpa-fog na naman dito sa Kampuistuhan. Pero tanghali na, 9:30 na. Foggy morning.
Guys, makikita nyo lahat ng Bacolod, Silay. To. Tingnan nyo yung facilities nila oh. Oh, may cover dito. Ano to? Plastic. Okay, tingnan nyo. Breeding pen nila.
Oy. Dito ka sa ano. Tanungin mo yung breeder.
Oh guys, ito pala yung master breeder sa Lacson 888 Game Farm.
Sa Charlie Lacson.
Boss, anong pangalan natin, boss?
Good morning. Aji Gursan.
Aji.
Aji Gusa. Ito guys, mga kugi, ito yung breeder. Okay.
Breeder ni Boss Charlie Lacson.
Oh, nya na kumukuha kay di mo kay kumain Tagalog.
Oh, na-record na ron. Ah. Apel, i-apel.
Ito guys. Ganda. Dito kami matutulog ngayong gabi. At ito do, ito yun. Oh, kita nyo ang lahat ng Bacolod, Silay. Ganda ng view dito mga kakugi. Ayun mga manok nila. Oh. Tignan nyo mga kakugi. Fog pa. Dito kami matutulog ngayon. Ang Team Kakugi dito matutulog ngayon.
Ayan, Bacolod yan, oh. Yan, oh.
Tignan nyo, Bacolod.
Yan, ito, yan, yan, Bacolod.
Oh, doon Bacolod.
Bacolod City yan.
Sir Tep, anong masasabi mo?
Oh, ganda rito. Ganda na klima mga kakugi.
Ganda. At ngayon guys, ibigay ko sa totoo na vlogger. Ito ang The Master Vlogger, Boss Cosme.
Good morning. Dito kami sa Charlie Game Farm.
Owner of
Acquired kami ng broodstag ng kuan, sweater, Kelso.
First time, first time.
ito, si Kakugi, ang Master Vlogger.
Hirap-hirap yung sasakyan natin.
Ay Kakugi, tignan nyo yung breeding pen na yung sa mga yung mga malalamig yung area ba?
Sige, ipakita ka na, ipakita.
Gaya nito para malakas umitlog yung mga sisiw nyo. Tignan nyo ay yung sisiw, yung manok nyo, tignan nyo yung ginawa nila mga guys, Kakugi.
Tingnan nyo guys, oh.
Makilso magsigara mga bay.
Ipapansin ko sa inyo guys. Binalot nila ng plastic.
Kasi malamig dito. Kitang-kita nyo naman, foggy yan. Fog na fog. Isa kasi guys na nagiging problema dito sa Lacson 888 Game Farm. 88 Game Farm, Lacson 88 Game Farm dito kay Boss Charlie. Isang problema niya dito mga kakugi is mahina ang pagpangitlog ng kanyang mga inahin, mga manok. Eh, parang nakita nila, hindi parang, na ano talaga niya, nanghingi siya ng mga advice. Tapos, ang advice na nakuha niya is dahil sa lamig ng lugar, kaya hindi mag-itlog ng marami yung ano mo, yung manok mo. Kaya ang ginawa niya guys, ginawa nila yung mga breeding pens na nandito, binalot nila ng plastic. Plastic, tsaka ano, alam niyo naman, nakikita niyo naman, yung ano, yung materials na gamit is anong klaseng ano to? Yero. O, ganitong klaseng yero ang ginamit. Tapos balot ng plastic para ma-minimize yung lamig. So yun. Mass production kasi ngayon dito ba, marami yung ano, ginamit nila ng mga breeding materials mga kakugi. Kaya isa yan sa mga nakita natin dito na ginawa nila just in case kung sa mga lugar na malamig, mahangin, ito ang dapat gawin mga kakugi. Sarap mag-ikot-ikot dito guys sa farm. Inom-inom lang tayo ng ano, ng herbal tea, aloe tea. Cheers! Sarap. Napa, sa tapay?
Ha?
Napa?
Ah, patik ba?
Yun.
Kaya ko do ka 2 days mo ay bayad sa kon. Ah,
Paul, ang mga master breeder, oh.
Yan lagi.
Guys, si Boss Haji, Master Breeder dito sa Lacson 88.
Medyo, tinuod lagi na kay ikaw lagi picture na lagi.
Kumusta, boss?
Picture ka na
Okay lang.
Okay lang?
lagi niya.
Kumusta naman yung breeding natin?
Sa ngayon, nag-umpisa pa lang, sir.
Nag-umpisa pa lang.
Oo.
May tanong ko, Boss Haji. Ilang mga brood stag ang gamit nyo ngayon?
Sa ngayon siguro, nasa more or less mga 20 plus.
20 plus. Yung inahin naman,
Oh, yung brood. Yung inahin nasa 150.
150.
Oo.
Matanong ko, boss, magkano ba ang target nyo ngayon na heads na i-cord next season?
Yung ano namin, ganun pa rin, mga 1.5, mga ganun.
Mga 1.5, yun pa rin ang target natin.
Oo, mga 1.5 each na stag.
Kaya ako, yun. Tsaka, ano boss? Ano-ano bang mga gamit nyo ngayon dyan na mga materials?
Ha?
So yung sa amin dyan, yung ano din, yung ganun pa rin, yung mga sweater, kelso, tsaka hatch,
Ba, Bisyo, special lang ka ng kwarta basig ano sila yan ang
Yung
roundhead.
pipidlong na to ba?
Gilmore Hatch natin.
Oo, yun.
Tsaka mga roundhead.
Oo, roundhead.
Ayun. So, good luck sa breeding, Boss Haji, ha, boss.
Thank you, sir. Thank you.
Alright.
Morning.
Guys, nandito na si Boss Peter.
Morning, morning.
Boss, morning.
Hello. Morning, boss.
Hello, good morning.
Yung kasama ni hindi namin nakasama.
Bagong kasama namin, boss, si Cosme.
Good morning. Coffee, coffee.
Yun. Coffee na, kape na kami, boss.
Tinanghali kasi ako na.
Ah, walang problema.
Di pa kami ano, di pa kami kararating lang.
Bago lang kami nanay. Kararating din namin.
Ah, kararating nyo lang.
Oh, mga 20 minutes siguro.
Ya, na.
Asan yung kape? Saan na?
Mo eh.
Hindi mo. No.
Okay lang, okay lang.
Oh, okay na po, okay na po.
So, umalis ako dito sa Negros, 1978.
1978, 6 years old pa lang ako.
Wala, ano pa?
Kasama ko
Ah, binata pa.
binata pa.
Oh,
18 years old ako noon. High school lang ako eh. Hindi na ako nagpatuloy ng kolehiyo.
<laughs>
Siyempre, masarap ang manok eh.
Drop out.
Kasama kami ng bayaw ko, si Moroy Dolorico.
Ah, bayaw mo si Moroy pala?
apa yung si Moroy?
Magbayaw kami ni Moroy.
Yun si Moroy, ano doon?
Yung misis ni Moroy, asawa ko.
Ah.
Ang yung misis ni Moroy, kapatid ko.
Yung si Moroy, ano doon?
Ah!
Kilala kilala doon sa kilala.
Yan ang handler na sa buong Pilipinas, kilalang kilala.
Oh. Oh, yun, kilala kilala yun.
Yun.
Number
Tingnan niyo ang buong paligid, guys. Nagpa-fog na. Tapos, umaambon-ambon na rin. Ang oras, 1:29.